Maximizing Sun Exposure for Healthier Plants. Ang pag-maximize ng exposure ng mga pananim sa araw ay ang pagtiyak na nakakakuha ang mga ito ng sapat na sikat ng araw upang mapanatili silang mabulas at malusog. Narito ang mga dapat gawin upang ma-maximize ang sun exposure para sa mas matagumpay na pagtatanim. Piliin ang tamang lugar ng pagtataniman. Siguraduhin na ang mga halaman ay nakatanim sa lugar na may sapat na sikat ng araw ayon sa kanilang pangangailangan. Ang mga halaman tulad ng kamatis at sili ay kailangan makatanggap ng 6 hanggang 8 oras ng sikat ng araw, habang ang ilang mga gulay ay maaaring lumaki at lumago kahit nasa ilalim ng bahagyang lilim. I-optimize ang layo ng halaman sa isa't isa. Iwasang magkadikit-dikit ang mga halaman upang maiwasan ang pag-aagawan ng mga ito sa sikat ng araw. Gamitin ang pamamaraan sa pagmamapa ng araw upang matukoy kung aling mga lugar sa iyong sakahan ang nakakatanggap ng sapat na sikat ng araw. Gumamit ng reflective surfaces. Kung kulang ang natural na sikat ng araw, maaaring gumamit ng white plastic mulch o reflective materials upang maidirekta ang liwanag pabalik sa halaman. Gumamit ng trellis o vertical gardening. Para sa mga gumagapang na halaman gaya ng pepino, gumamit ng trellis upang mas maraming dahon ang makatanggap ng sikat ng araw. Regular na obserbahan ang halaman. Bantayan kung ang halaman ay kulang sa sikat ng araw, gaya ng mahahabang manipis na tangkay, madidilaw na dahon, mabagal na paglaki, at iba pang kagaya na sintomas. Kung may palaging lilim sa isang bahagi ng sakahan, maaaring gumamit ng movable plant beds o mag-adjust ng planting schedule. Ang isang halaman o tanim na nakakatanggap ng sapat na sikat ng araw ay mas nagiging mabulas, malusog at maaning pananim. Tumutok sa aming YouTube channel para sa iba pang tanim tips. Siguraduhin naka-like at follow sa Facebook page ng Bayer Seminis Vegetables by Bayer for more updates.